Ito, mga kapatid, may tanong lang sana ako kila Bongbong sa administrasyon niya, sa mga kasama niyang buaya dyan sa Congress, lalo na. Si Ombudsman Martires, sinabihan na kayo, na katangahan yung mga pinagkagagawa niyo. Lalo na pag ang issue ay ang confidential funds ni Inday Sara. I-impeach niyo siya? Impeachable officer ba ang ombudsman? Di ako sure eh. Yun nga lang, di nyo matatanggal siya basta-basta, no? Si Ombudsman Martires. Kasi siya ay hindi appointed ninyo. Yung ombudsman, merong, hindi ako nagkakamali, medyo <laughs> baka hindi nyo hawak yan. Oh. Impeachable officer ba yan? Hindi ko na matandaan eh. Kung sakaling impeachable officer yan, i-impeach nyo rin ba yan? Hindi nyo pag-aaksaya ng oras. <clears throat> Kasi hindi makakatulong sa politika ninyo. Ang gusto nyong ipa-impeach lang si VP Sara. Gusto niya siyang hubaran ng kapangyarihan. Gusto niya siyang hubaran ng mandato galing sa taong bayan. Mga bobo pala kayo. Merong isang mahalagang fact na dapat sana kinokonsidera. Hindi lang yung kung ano-ano mang grounds ng impeachment. Kasi obviously, you have no grounds against VP Sara. Ano yung ibang dapat na kinokonsidera? Perception. Public perception. Laging number one si Inday Sara kahit sinong mga bots yung inyong bayaran o kung sino mang survey yung bayaran nyo. You know that deep inside your rotten soul, you idiots of the government. Mga idioto kayo. Kayo, <laughs> tandaan nyo to sinabi ko, lahat ng masama na gagawin mo sa buhay na ito, aanihin mo. Especially kayo na dapat may ginagawang mabuti lalo sa kapwa dahil nabigyan kayo ng kapangyarihan. Blessing ng Diyos dapat yan, eh, na nandiyan kayo sa kung anumang putang inang estado nyo ngayon. Pero dahil makademonyo kayo,